Yan po, nagpapalit po kami ng kurtina. Yellow.
Kaya umalis na tinanay.
Ito po, papalit, alisin pa po ito. Itong mga ito, papalitan. Gagawin natin yellow lahat yan. Saka ito po, alisin. Papalitan po lahat.
Woo! Yung mga teacher siguro eh mayayaman eh.
Ang bango ng niluluto. Ayan po ulam namin.
At yung sabi nila eh, ma, yung anak nila tawag eh, Mami!
Galing pa po ng ibang bansa.
Diba? Kaya hindi ka kumakain?
Tuna. two ninety-five.
two ninety-five.
Sa mga bata.
Ulam namin lahat.
Sa mga apo ko, aray ko, oh, init. <laughs> Ayan, ay ayos na po dito, oh. Maluwang-luwang na.
Pwede na ito dito matulog. Dito sa mga bata kayo pa.
Ayan.
Napapagod.
Ang ganda yan, oh. Ah, ganda ng kulay nito. Ah, ano siguro to?
Kaya?
Hmm.
Mura lang bili ko dyan.
Ah, ang ganda siya, oh. Yellow talaga. Pero maganda yung kulay niya. Ayan, nagpalit sila.
Ano yun?
Kaya sila nang
Yan pa. Yun. Mahirap din magpalit pala, ano?
Oo ah. Yung oras mo eh, lalamunin niya dito.
Tapos ata, kinukunin mo pa ako sa Inayusin natin
Tapos pinagpupunasan.
Lupakpot! Yung paa Ay, pigat-pigat niya sa mga ano.
Saan niya gina? Oo, anak, nahuli ko nga siya dito, ginaganyan niya.
Oo.
Ano sabi ko, di ba tapos gabi kami?
Oo.
Sabi niya,
Dugyot nga. Visit nga yun.
huwag naman, sabi ko.
Kala naman niya maganda kasi.
Sabi niya niya, ano eh.
Oo.
Dito sa may yan.
Kunin ko muna yung walis. Sino walis?
Ewan ko sa'yo.
Nag-visit ako sa kanya pag
Sabihan mo kasi. Tayo ng kurtina.
Hindi siya ilagay natin ito dito, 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 dito.
Oo nga, asan?
Natin.
Ginagamit mo lang kanina eh.
Ako nandyan lang. Uminom muna ako tubig. Nauhaw ako.
Ay, paano yun? Wait lang kasi
Ayun eh.
yung kanya.
Ni.
Saan?
Yung pang tito-tito niya.
Ayaw. May misis pa dyan.
Ay, ay, paano? Paano niya ano?
Kulang isang araw ko dito. Wala akong mag-ano.
Yung pagdating ko, bago lang yun.
O, isang buwan na yun.
Ay,
Maitim na.
Mama, hindi naman to matatanggal agad to.
Mas maganda pag nag-itim.
maganda yung yellow, maliwanag.
Hindi makikita yung...
Matatanggal yan.
Hindi pa napunasan.
Patanggal mo sa akin mamaya.
Eh, papunas mo na lang kay Deo yan.
Hmm?
Hindi ano.
Pinunasan ko na!
Ay, pinunas.
Ito yung pamunas ko, yung blue. Saan ba yun?
Oh, yung linis. Pati yung nasa loob niya, madumi ano.
Hindi, tapin to.
Ginawa mo yung nasa loob.
Ay, hindi pa pwedeng galawin yan.
Ba't hindi inaalis ano?
Hindi, si yung, yung gumagawa ang nag-ano dyan.
Yung parang screen niya. Ay,
Tumayo ka na kasi.
Hindi ikaw.
iba ito. Bakit sa amin yung kinukuha namin?
Hindi ko alam.
Yung dalawang ganon?
Hindi ko alam anuhin yan. Oo nga, pero hindi natin pakialaman yan.
Yan, tapos ikakabit mo ulit. Ano yan?
Kaya ako, huwag ka nakikialam. Mamaya iba yan eh.
Kaya sabay tayo
Papatayin mo muna, tapos tataas mo lang pag ganon.
Oo, alam ko, pero iba yan. Wala ka naman itataas.
Ganyan din yung sa amin.
Wala ka naman itataas dyan, oh. Ano itataas mo dyan?
Yung parang screen niya, di ba nalalagyan ng alikabok?
Oo nga, pero hindi mo naman alam kung saan mo tatanggalin dyan. Yung marunong lang ang gagawa.
Si Potpot alam niya, di ba?
Tsaka bago lang naman yan eh.
Alam ni Potpot yan?
Oo. Bago lang naman yan. Wala pa naman isang buwan.
Wala pa. Wala pa! Magkano kuha natin yan?
twenty-four.
<laughs> Tapos nakipag ano ka pa, ano? Kung di, niya, kung di mo gawin yun, hindi siya magkuhan, ano?
Kaya ko ubusin to.
Kaya nga sabi ng doktor, kailangan ko maraming tubig. Kahit ako din, sinabihan ako ng doktor, kailangan ko maraming tubig. Para daw kalinisan yung tiyan ko. Saka yung, ay gano'n.
Yung pusa mo naman, oh.
Tatanungin nga ako ng doktor, eh, kung kaya ko. No, il- sa isang araw, mag, ilan ang naiinom mong tubig? One liter. Yung, yung one liter na, kwan, mineral water. Tatanong, tatanungin pa kung ilang, nakailang utot na ako.
Daw ang
Tatanungin pa kung ilang beses ako tumae. Tatanungin kung ilang beses umihi. Oo. Oh. Yun. Dami, dami silang pan.
Yan. Nagpapalit ng kurtina para magandang tignan.
Kulang ng isang araw.
At least bukas hindi ka na mag-ayo, ano, di ba?
Maglalaba.
Laba na lang. Magbukas po, maglalaba po. Dumi na po, oh, ayan, oh, very, very dirty na po yung green. Kailangan naman natin ay yellow. Maganda po ba? Comment naman po kayo dyan, guys. Maganda po ba ang aming kurtina? Simpleng bahay, simpleng kurtina, simpleng buhay.
Mamaya mo na tingnan yung pagkabuuan niya.
Oo, mamaya i-ano ko po ang kabubuan niya. Shout out na lang po sa naglagay ng kurtina.
It's like
Ayan. Shout out. Subscribe my channel. Honey Beng Vlog po. Please subscribe.
Paislayan mo. May paislay din ba rin may dito? Lalagyan ba daw?
Dami pa po. Ito pa po, papalitan yan. Green. Aalisin po yan. Yellow po ang ipapalit natin. Ayan po. Ganito lang po. Ay, nako, mahirap po mag palit ng kurtina.
Mura lang ito. Ganitong kurtina.
Ang ganda nga ng kulay niya, eh, oh.
Golden yellow.
Oo, ang ganda siya. Ganda po yung mga kurtina, no guys? Comment lang po guys, ha. Because we are busy, very, very busy.
Ma'am! Dahil ba tayo pa? Pagkakami?
Kain lang nila.
Kain na naman sila.
Pamimerienda lang nila.
Alam ko sila tag isang juice eh.
Esther, may
Oo, kakain na naman sila.
Hmm.
kalaban po tayo.
Hmm.
Sino to? Wala sila?
Ayan po, shout out na lang po.
Oy! Oh, ma'am! Nalamas to! Nalamas natin! Nalamas tayo! Ayan, nalamas tayo!
Nakakapagod din.
Nalamas!
Nakapanginig ng laman. Nakaka, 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 nakakanginig ng laman ng trabaho.
Kailangan maging maganda ang ating bahay.
Kahit maliit. Kahit maliit, basta maayos.
Kahit maliit, basta maayos. Tingnan nyo po guys.
Baka alam nila.
Mamaya po, mapakita ko po sa inyo ang kabubu kabubuan niya ha. Comment po mamaya guys.
Baka sabihin nila yan, dakto mo di balay ni Bebe. Ayun, Bebe.
Totoy ba? Totoy kalbo.
Ayan, ang ganda-ganda po ng color. Para po hindi laging aantukin yung mga bata kasi pag yellow. Pag green po ay madilim, inaantok po sila.
No!
Malinis na house. Ayan po, naikabit-kabit na po.
Don't galaw ka!
Ayan.
No?
Ayan po.
Ma'am, may nagabalap na naman kung sa dati ang talantay. Wala namin mas noon.
Kaya na yung balon mo.
Ma'am, baka undit-undit lang. Baka na nakaundit ko lang namin ang
Yung pantay.
Ni ading ko.
Yung diretso o hindi.
Alo, pakita niyo po.
Oy, ja, oy, kita kita. Hindi rin naman pati tayo. Ay, amet pati nito ay. Eto, Oy, magiging ka na ngayon yung pakita. Pakita abs. Abs. Kalabanin mo yung mga kan. Ay, ang detergent mo. Ano?